What's up, mga 4D? Welcome back sa ating channel. Madalas itinatanong ng mga car owners, nakakaapekto ba talaga ang tint sa signal ng sasakyan? Gaya ng GPS, cellphone at key fob. Yan mismo ang sasagutin natin ngayon. Alam nyo ba na may iba't ibang klase ng tint? Merong dyed tint, carbon tint at ceramic tint. Pero ang pinakaimportante dito ay kung may metallic component ang tint. Bakit? Kasi ang metal particles tint ay pwedeng humarang o mag-reflect ng radio signals na ginagamit ng GPS, toll, RFID, cellphone at pati keyless entry ng sasakyan. Kapag masyadong makapal o metallic ang tint, pwedeng mangyari na hirap ang GPS signal. Pero kung non-metallic o ceramic tint ang gamit mo, mas mababa ang chance na makaapekto ito sa signal. Kaya kung balak nyo magpakabit ng tint, itanong agad sa installer kung non-metallic or RFID friendly ang tint. May mga brands talaga na specially designed para hindi makaapekto sa mga signals. So, nakakaapekto nga ba talaga ang tint sa signal ng sasakyan? Yes, pero depende sa klase ng tint. Kung metallic, madalas may issue, pero kung ceramic o non-metallic, safe ka. Kaya kung nagustuhan mo itong video na to at may natutunan ka, don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang car tips.
Don't forget to subscribe and like the Hit button for more Ford tips.
Maraming salamat.